Yon mga Lodi, so what's up? So paalis na tayo dito sa bahay, alas nuwebe na ng gabi. So nag-abang-abang na tayo ng mahigit isang oras na. Wala tayong booking, so magkukusa na tayong bumaba towards papuntang Las Piñas mga Lodi. Ah, mag alas nuwebe pa lang pala, quarter to nine, okay. So good luck sa amin ni Red. Alright, so yun sa mga bumabakbak dyan, be safe, keep safe, drive safe mga Lodi. Alright, so good evening, good evening. So Friday, holiday, holiday talaga yata. Kasi ang dami ko nakita nakapost na matumal daw. Subukan natin. Alright. Yon mga Lodi, so what's up? So nandito tayo sa Walter Dasmariñas, Cavite. So galing trese, wala pa tayong uh, nakukuha. So nag-decide ako mag-abang-abang dito ng uh, sandali. Alright, so yun. Kasi ito mga Lodi, dalawang magkatapat ito na mall. Meron dyan, no? N S N Dasma, tsaka meron dyan uh, hotel. Uh, ano ba yan? Cuatro Pasos Hotel. Alright, so baka may mag-book dyan mga Lodi. Tsaka nine thirty uwi na. Uh, yun. Tsaka malapit din tayo sa Dasma La Salle, Dasma Medical. Okay, alright. So abang-abang tayo mga Lodi, kahit papano ng konti. Bigyan natin ng mga ilang minuto. So ten to fifteen minutes siguro mga Lodi. Tapos dahan-dahan na tayong uh, dire-diretso tayo dahan-dahan. Okay, alright. So kanina may rider dito, so nakakuha na siya ng uh, pangalawang booking niya daw yun, pangalawa. Okay, alright. Kagabi naman, alas diyes tayo pasado na buwaba, pero uh, kahit papaano nakakota pa rin tayo eh. So tingnan natin ngayon, holiday. Alright, so sana naman, nasaan na kayo? Yun ang hinahanap natin, mga Lodi. Minsan paggagaling ka Cavite panggabi, ang first blood talaga uh, matagal hanapin. Pero pag pang-araw ka, maraming booking dito mga Lodi. Kaya kung pang-araw ka, kumuha ka ng booking pa Cavite yan, sigurado meron kang makukuha pababa or pa Manila, mga long ride. Sa gabi talaga medyo patsam, patsambahan mga Lodi. Pero meron at meron, kaya lang ako naman ayokong magtitengga sa isang lugar na napakatagal. So sa Manila nga isang oras eh. Dito pa kaya? Diba mga Lodi? Alright. Minsan kasi dito Kabi-Cavite lang eh, malalapit. So ang target natin makarating ng Manila.
Para naman doon na tayo magpaikot-ikot hanggang magpaumaga mga lodi. Okay, alright. So tiyaga lang talaga sa ganitong klaseng hanap buhay. Kaya huwag mabagot, huwag mainip, magtiyaga ng may malaga. Alright. Yon mga lodi, good evening, good evening. Hindi pa rin tayo nakakuha ng first blood. So nandito na tayo sa Las Piñas. Alright, so napansin natin talaga na napakaraming rider sa gilid-gilid na nag-aabang-abang ng booking. So pangatlong araw na natin nandito sa uh, Las Piñas. Ano yata? Ayan sa ano, may Vista Mall. Sa may sa may Philam Life. So nandito naman tayo sa China Bank. Consecutive nights na tayo na wala nakuha doon. Dito tayo pupunta. Dati na doon tayo sa may Sierra Madre, ano, Diego Serra, sa may hospital ng uh, Las Piñas. So hindi rin tayo nakakuha doon. Dito kahit paano pinapalad tayo dito mga lodi. Alright. Kahit na malalapit lang. Dito rin tayo nag-umpisa kagabi. Uh, same time halos nandito tayo, ang first blood natin. Nakakuha tayo ng eighty-six pesos dito. Uh, one hundred din ang binigay. Tapos nakakuha tayo ng sixty-eight, seventy pesos din binigay. Alright, so less than one hundred. Limang booking natin, less than one hundred lahat. Hanggang nakarating tayo ng uh, Manila, malang mga lodi. Alright, so saan ba tayo nakarating noon? Uh, Taguig, McKinley, Upper McKinley tayo nakarating noon mga lodi. Alright. So magabang-abang. Alright. So mahirap hanapin ng first blood. Ilang ang gabi na, tatlong gabi na tayo, hindi na tayo nata, hindi tayo nakakahanap ng first blood. Meron sana mga booking kanina mga lodi. Nung nasa Imus na ako pabalik ng Dasma. Eh mahigit kalahating oras na tayo sa Dasma doon, wala talagang booking. Pagdating naman natin ng Bacoor, meron na naman papuntang Imus. So nagbaybay na tayo, so hindi na ako bumalik. Nagdire-diretso na tayo dito. Okay, alright. So kung dito nga halos walang booking, doon pa kaya? Sa Cavite pa kaya? Tsambahan lang talaga. So mapalad, napaka mapapalad ang lumbas ng Cavite na nagkaroon ng booking mga lodi. Siyempre, tiyaga lang talaga. Ako kasi dahil uh, maubos lang oras natin doon. So ang target natin talaga Manila. Uh, magpaikot-ikot tayo dito. Uh, around Metro Manila. Basta alam natin na may booking at safe yung ating pupuntahan. So uh, mga lodi, maging very observant tayo sa mga booking natin.
Uh, yung mga lugar na mga tagilid, umpisa na ngayong gabi. Yun, alright. So nakikita naman natin yun sa mga uh, balita. Alright, kasi ang social media masyadong advanced ang balita. So yun, maging aware tayo sa mga ganong uh, mga lugar na madalas ang insidente ng agawan ng motor at hold up. Alright, kasi ang ating ang mga pasahero na possibly maging pasahero natin ay nagbo-book din sila. Yung mga kawatan, yung mga man, ano, mga walang magandang intensyon sa kapwa. Alright. So good evening, good evening. So relax lang tayo mga lodi. So magabang-abang ng first blood. Alright. Chillax lang tayo. Magabang. Kagabi nga nakakota pa rin tayo eh. Ngayon Friday to Saturday. So tingnan natin. Very fresh na fresh pa tayo. Wala pa tayong first blood. So mula trese hanggang dito, parang thirty more kilometers tayo. So pahinga na muna. Alright. Abang-abang tayo booking. Yon mga lodi. So kahit pa paano naka first blood na tayo sa halagang one twenty-seven. Galing doon sa Las Piñas papunta dito sa San Antonio, Pasig yun. Natapitihol ng sa Parañaque, you know. Kabilang gilid natin ng seven eleven. Yun. Dito na tayo mag-aantay-antay sa gilid dito mga lodi. So previously may nahatid tayo doon sa likod na yon, yung gate na yon, no? Puti na yon. So dati dito rin tayo nag-antay tas nakakuha tayo ng booking dito. Dati doon ako sa may Minute Burger nagparking mga lodi, kaya lang uh, mukhang binakuran na. So ayaw na magpa-parking doon. Alright. So kaya dito tayo nagparking sa gilid. So mag-abang-abang na tayo dito mga lodi uli. Dito na tayo, di na tayo alis dito hanggang sa makakuha tayo ng booking. Okay? Alright. Yun mga lodi, so update tayo. Good morning, good morning. So natagalan tayo ngayon dito sa Marikina mga lodi. So dalawang oras na tayo nandito. May booking naman kanina. Ah, uh, na gurami. Tapos uh, naka ano, uh, promo, hindi natin nakuha kasi nag-expired yung kanyang booking. Wala wala sanang problema eh. Tapos uh, yun, nag-refresh na tayo ng uh, cellphone natin. Lumipat tayo ng lugar, dito tayo sa Lilac. Malapit dito sa mga rancho na village. Yun, alright. So nandito tayo sa harap ng seven eleven mga lodi. Yung mga dalawang oras, holiday kasi ngayon mga lodi. So hindi natatapat sa atin yung malamang posibleng nag-book. Alright. So yun know, uh, kapwa natin rider. So walang booking, uh, Sabado morning kasi ngayon mga lodi. So tiyaga-tiyaga tayo. Abang-abang tayo dito. Mer meron meron din tayo niya makukuha. Alright, papasok na Manila.
Uh, kahit papasok ng Quezon City. Yun, kukunin natin yan. Kahit Mandaluyong, Pasig. Alright. Parañaque, Las Piñas. Bahala na siya kung saan siya pupunta mag-book. Alright, kahit Malate. Alright, so abang-abang tayo dito. Sana makachamba tayo dito mga Lodi. Ang gross income pa lang natin mga Lodi parang one thousand pesos eh. Alright, so di pa rin tayo makakota. Malay mo. Uh, alas sais pa lang naman, so may tatlong oras pa tayo. Baka yung dalawang booking na yun eh, big time. Alright. Yon mga Lodi, so update tayo. So nandito tayo sa likod ng terminal ng Victory Liner. So nag-drop off kasi tayo doon sa Genesis galing ng Trinoma sa halagang ninety pesos. Pero bago yun eh, kinuha natin yung fifty-seven pesos na galing Diliman papuntang Vertis North. Okay pa, kahit papano eleven rides na tayo na maliliit lang. Siguro ang gross income natin mga one thousand two hundred to one thousand three hundred pesos mga Lodi. So kahit papano okay na din, meron tayong ano yan, mga eight hundred pesos na net income. Uh, ilalabas na natin yung gasolina tsaka yung top up natin doon. Okay, alright. So holiday kasi mga Lodi, so mahina talaga. eleven rides pa din pero maliliit lang. Mga less than one hundred ang iba. Okay. Alright, so mag-abang-abang na lang tayo dito mga Lodi. So papunta na ng Makati, Pasay, yon, kahit Manila, Malate. Abang-abang tayo, hunting tayo dito mga Lodi. Pag wala, lilipat tayo dun sa may C. Benitez. Alright, sa San Martin de Porres. Alright. Yon, alright mga Lodi. So doon sa may Victory Liner nakakuha tayo. Papuntang Victory, uh, Kamuning mga Lodi. So fifty-one pesos. Uh, binigay sa atin ni Madam Denise. Uh, one hundred pesos. So napakaswerte din natin. Tapos lumipat na tayo dito sa uh, M-Place South Triangle dito sa Panay Avenue mga Lodi. Abang-abang tayo dito. Kahit mga thirty minutes tayo dito. Ang kukunin natin Makati, Mandaluyong, Sampaloc, Malate or Pasay. Alright, sana meron papasay na terminal or uh, papuntang P I T X. Alright, so abang-abang tayo. Kahit mga kahit papano mga Lodi, twelve rides na tayo na maliliit lang. Okay lang din yun kasi holiday naman. So dampot lang naman tayo ng dampot mga Lodi. Alright, so pag nakakuha pa tayo isang booking dito, lucky thirteen bago tayo makapagsundo kay Ate Belisa sa Alorica. Okay, alright. Baka dumaan pa kami sa isda, sa bulungan mga Lodi. Alright. Yon, alright mga Lodi. So good morning. So Magtato eleven, ten. Alright. Anong ulam? Anong ulam? Sinigang.
Kala ko ba nandito si Tintin?
Adobong sitaw.
Daw yung padala ni Daddy.
Walang laman nung isa nakatakip. Sinigang at adobong sitaw. So, mga lodi, uh, nakabili pala tayong isda doon. So dito tayo sa kusina kasi maingay doon sa harap. May sounds na naman yung aming katapat ng bahay. Alright. So libre na naman kami sa sounds. Kasi masyadong malakas ang kanilang sounds. O yun oh. Mas malaki to der ngayon. Tingnan mo oh. two hundred pesos. two hundred pesos. two hundred din yung pusit. Alright, no? Pusit. Maganda raw itong pusit na to eh. Yung isa kasi one sixty per kilo. Kinuha ko to itong two hundred per kilo na pusit mga lodi.
two hundred lang per kilo?
Yan. Oo. Itong pusit oh. Pwede rin to.
Dali.
Oh. Pwede pang ihaw. two hundred tong ano, pusit.
Bakit two hundred? Eh, five hundred nga yan dito.
Ayan oh, two hundred oh.
Ang laki. Ay, ang ganda.
Kuha ka na yung ano mo, plato. two hundred lang to.
Ay, mura yan.
May one forty nga eh, pero yung tig two hundred ang ano ko. Yan oh, ito malaki oh, pangihaw. Oh, laki di ba? May isang kilo to, tatlo, apat. two hundred apat.
Ano naman ito?
Oh, apat na piraso lang pala yan. Katas pala ng pusit yung ano, natulo. Tapos two hundred. So four hundred pesos yan mga lodi sa bulungan. So sulit na. Kasi ito napakamahal din naman itong pusit na ito. Alright, tapos to isda. Alright. So pahinga na, tapos uh, sa Monday natin uli morning.
Kaya
Alright, so kakain na. Painit din yung sabaw. Alright, so yun. So uh, kahit papaano thirteen rides tayo na maliliit. Uh, one thousand four hundred yung gross in, ano natin. Pumasok si Kuya Maga.
Mm, pang alas sais.
Ha?
Pang alas sais.
Ah, akala ko panghapon siya. Di pa naman ako naggas. Di blink blink na ganun, blink blink. Alright, so sa, sa, sa Sunday na tayo magagas, pupunuin natin mga lodi.
Ay, ang kati!
Kasi hugasan din natin bukas. <laughs> Alright, so have a good day. Chinese New Year ngayon. So peace, I'm out.